So, hello guys, good morning. Welcome back dito sa aking channel, NCM MIX Vlog. So, magandang araw sa inyong lahat dyan. So ngayon, meron tayong gagawin dito. Merong shallow. Ano dito pala tayo sa isang balon guys. Malalim siya. So may pump dito na isang shallow water pump. Hindi na kinaya yung lalim guys kasi lumagpas na siya sa kanyang maximum capacity. Kaya naghanap yung may-ari ng paraan guys kung ano ang gagawin para makahigop ng tubig. Umabot yung tubig kasi malayo yung ano guys. Malayo yung bahay nila dito sa balon, 200 meters. Yun. Kumonsulta sa atin at bumili ng deep well water pump. So nandito yung ano guys. Nandito yung pump. So yun guys, ito yung deep well pump na ikakabit natin. So ipapalit natin sa shallow. So bali nandito yung shallow, tinanggal na. Ayan. So lagyan lang muna natin ng mga fittings dito. Ito 1 1/4 na female adapter to. Tapos pasok natin yung tubo dito, ito. Ganyan. Tapos dito, so kailangan dito, isi-shield natin to dito. Pasok natin din. Tapos para masilid dito guys. Ayan. Tapos ayun. Okay, dito na naman guys. Ayan. So ganyan siya guys. Ganyan na po yung posisyon niya, yung forma niya. So ayan guys. Butas na lang tayo dyan para dyan natin i-plaster yung pump natin. So dito, isi-set up na rin natin yung ano, ejector niya para matuyo. So guys, kabit natin yung tubo dyan sa ejector natin. Lagyan muna natin ng tubig, baka may leak. So yun guys, lagyan natin ng tubig. Tingnan niyo. Yan. So okay lang siya.
So yun, tapos natin na connect yung tubo guys. Ano lang natin, patutuyuin lang natin para matibay siya. Plaster muna natin yung pump nandun.
Uli.
Andyan yung pump. So dyan po natin i-plaster yung pump guys. Ayan, binutasan na, tapos na. Kita rin. Kita ka.
Kita tanan.
So guys, shout out Iglot.
Marlo.
Asan? Yabi tubo. Yabi tubo. Ano dia?
Tara dito.
Alright guys. Pasok.
Ito, masinggan. <laughs>
Kabit na natin yung ano, pipe dito. So, bali nagiging twin pipe na po yung install natin guys. So, yun. Abangan ninyo. Susubukan natin kung gagana na to. Dahil yung ejector natin, nag-modify lang tayo rito. Ejector guys. Asa na ginamit?
Dre.
Ano eh? So, talian lang natin guys para ano, matibay siya, hindi siya basta-basta bumigay. Suportahan lang natin ng ano guys, tali. Kahit ganito lang, maliit na lubid. So, ayan. So doon, kati tayo. Ayan guys, katihan natin. Nahinay ni para hangin makagawas. Vacuum na.
Ang mama
Nera, nera. Hindi na mo kon bukal.
Sa uno ba? Di kada uno. Maanap putol.
Sabay ka na. Yun guys, mamaya na pagtapos na. Tingnan natin kung hindi bababa yung level ng tubig.
Karon.
So yun guys, puno na. So tingnan natin kung bababa yung level kahit kunti. Dahil kapag bumaba yung level kahit kunti, ay hindi maganda. May leak tubig yan. So sa tingin natin, okay siya.
Binangtan.
So ayan, lagyan natin ng adapter. Tapos subukan natin paandarin kung nakahigop siya guys. Yun guys, lagyan natin ng adapter dito. Asa ka na ito saan? Ito lang.
Ah, ito nga
Ito imo.
Imo na tanan wel.
Di, iya.
Aw ilan ang materyales ba?
Laha.
Oh.
Saan ito? Kuha na rin.
Dako mag labay.
Ha?
Dako labay.
Oo.
Sakto ra jud labay.
Eh, gamay ra man.
Ha?
One half, kay reduce one half.
Eh, labay o one half kay
Asa ko to?
Daghan ang bukas na nila. Daton. Kane? Amo na nga ila. Ano sa diha na din sa
Ito. Wala ka na oh.
Oh. Pero andar gyapon.
Oo. Sunog sila andar sa
Lagi isang gigamit kay uno pod lagi. I-reduce pag 3 pod na. Dami.
Sige guys, testing natin. Ano ni kurente? Eggplant. Ito sa to dito, lihog.
Ito sa kuno ka.
Ah.
Mana?
Kira. Sige. Sige guys, testing natin.
Karon,
Yan guys. Aga, ano? Lihog og paong. Ah, dire lah. Pintar lah din. Ayo ganito. Biraharan ako. Guys. Lagyan natin ng ano.
Lami laki na kay bisag.
So, yun. Higop na siya. <laughs> Nandito na pala.
Okay, we are coming there.
So, it's guys. Yung pong pump, maandar na siya. So, yung tubig sa ngayon, napupunta na doon sa tangke na sa layo na 200 meters. So, naglagay tayo ng push button switch dito para pag may trouble dito lang tayo mag on or off kasi malayo yung ano guys, bahay. So tapos dito naglagay tayo ng valve para ipitin natin yung konti para may control siya ng pressure dito. So yun, stable na siya. So nag-andar na siya guys. Yung tubig papunta na yan doon sa bahay. So yan guys, bali ganyan na po yung forma ng pump. Ginawa natin ng kanyang cover. Kaya hindi siya mabasa pag umulan. Tulad ngayon, may medyo umaambon ngayon guys.
Yan, nakaandar pa yan guys, doon. Dyan, nakaandar pa na yan. So, umiigo pa yan ng tubig. So, bali, ito pala yung ano, balon niya. Yan. Diyan kumukuha yung pump na yan. Ayan. So, nakaandar pa siya. So, parang ano, mahina lang yung andar niya. Ayan, oh. Malakas pa yung ano, <laughs> drill, hand drill. Yan. Andar siya. So, ganito yun. So, yun. Hanggang dito lang muna tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana may natutunan kayo guys. So, yun. God bless po. Bye bye.